Hi guys! Nag-ulan na pod mi, guys. Akong gikuan, guys, gitukuran ning dako nga kuan, guys, oh. Luya. Gikan ni sa paso, guys. Unya kay kuan dito bay, guys, baka nang sana gamay ra ang paso nga akong gitamnan ani. Akong gibalhin dinhi. So dako na kay siya, guys, oh. So i-enjoy sa nato atong mga tanom karon, guys, kay mentras naa pa sila. Kay pag winter na, guys, wa na ni sila, guys, mga matay na nila binapag magwan, guys, mag frost. Kaya ngayon, guys, kahit magulan, titingnan ko talaga yung mga tanim dito sa garden. O ito, guys, oh. Lumalaki na siya, kinuha ko yung mga malunggay na hindi na makasalipod sa kanya, oh. Yung balanghoy natin, kamuting kahoy. Pagkatapos yung ano, guys, kalamansi, ang dami niyang bunga, guys, oh. Ini-enjoy ko talaga tong mga tanim ko, guys. Kasi buhay pa sila. Pag winter na, wala na to, guys. Oh, marami tayong tanglad. Oh guys, oh, ang tanglad, guys, oh. Pagkatapos yung siling haba natin, guys, ang daming bunga, guys. Yung sa kabila kasi ano, natabunan siya sa batong. Yun, hindi na siya lumalago. Pero dito, guys, oh, daming bunga. Okay guys, hanggang dito lang po tayo, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.